Ano itong na-screenshot ko? Tingnan nyo yan. Tatlong bata na sinunog ng ina. Sinunog ng ina dahil sa problema, depression. Na-depress, na-depress dahil sa kakulangan sa pinansyal, sa pagkain, nagutom, tapos problema. Pero mga kapatid, hindi natin ma-judge yung namatay. May rest in peace po. At sa tatlong bata. Hindi natin ma-judge yun. Ang akin lang, ang sisihin doon ay yung nagpabaya na ama. At yung hindi natin maano kung ano ang dahilan. Pero sabi, nagkalabuan daw ng biyanan o mayroon ng nagka... Kaya mga biyanan din minsan, toxic din. Pero mabuti na lang mga biyanan ko, biyanan ko ay mababait sa akin. Hindi na natin ma-judge kung ano yung dahilan, ha. Pero mga kapatid, payo ko lang sa mga nanay. Ako nanay ako ng apat na anak. Sa mga nanay na may problema sa financial, pwede kayo humingi ng tulong sa kapatid, sa kamag-anak, sa mga silingan, kapitbahay, sa mga kaibigan. Huwag naman po kayo mawala ng pag-asa. Magdasal po, isarado niyo po ang pinto. Punta kayo sa kwarto, magdasal po kayo, kaya magsimba. Kaya magdasal, tumawag kayo sa Panginoon, umiyak kayo, Lord, tulungan po ako sa problema ko. Humingi po kayo ng tawad. Lord, pasaylo ako, patawarin mo po ako sa aking kasalanan. Ganun, mga isip, salita at sa gawa. Kunin, uh, ano, tulungan mo po ako, Lord, na uh, i-guide mo po ako kung saan ako hingi ng tulong. Kailangan ko po, Panginoon, ang pagkain ng mga anak ko. Ganun. Ang mga anak po natin ay mga angel po yan. Mga angel yan ng ating buhay, ating pamilya. Huwag nating saktan, huwag nating putulin yung kanilang pangarap. Dinala natin ng siyam na buwan. Siyam na buwan natin dinala. Pinaghirapan natin. Diba? Tayo rin nanay ang puputol sa kanilang buhay. Kawawa, kawawa. Kawawa din yung nanay, mga kapatid. Hindi rin ako makapag-judge doon. Tsaka pa, nawala na eh. Hindi na natin i-judge yun. Kaya ngay, kayo mga bata pa na hindi pa nag-asawa, ito lang ang paalala ko sa inyo ha. Sikapin nyo na makapag-asawa kayo na may trabaho at masipag ang magiging asawa nyo. At kayo din, kayo din, sikapin ninyo magtrabaho-trabaho din, sideline. Para hindi kayo gutumin at meron kayong ipakain sa anak nyo. At of course, huwag mawala ng pag-asa, lagi magdasal. Yun lang mga kapatid ang aking tips ha ngayong gabi kasi giniginaw na ako sa suot ko. Green pa rin tayo kasi bring back home Tatay Digong pa rin tayo ha. Pagdasal natin si Tatay Digong. Ayan, green tayo, naka-tube. Pero yun lang guys ha. Paalala ko sa inyo ha na um, Kahit, kahit huwag kagutom-gutom o anong problema, patuloy mananalangin at humingi ng tulong sa kamag-anak, sa mga kapitbahay. Huwag mahiyang humingi ng tulong, magpakumbaba para sa mga bata. Huwag, huwag saktan ang mga bata. Yan ay uh, paalala natin, ha, sa mga katulad ko rin. Ako rin, meron din akong problema. Tayo lahat maraming problema. Pero magdasal lang tayo, tawag tayo sa ating Ama. Because Philippians four nineteen, God shall supply all our needs. God shall supply all our needs according to His riches in according to His riches in glory by Christ Jesus. Philippians four nineteen. Ipagkaloob niya, He supply all our needs. Ibibigay niya ang lahat ng ating pangailangan ayon sa kanyang kayamanan. Philippians four nineteen. Mayaman ang ating Diyos. Ipagkaloob niya, hilingin lang natin sa Kanya. God shall supply all our needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Yun, Philippians four nineteen, ha? Basahin nyo yan sa Biblia nyo, kung mayroon kayong Biblia. Salamat. Salamat po, Panginoon. Salamat po. At uh, Lord, pag, uh, nawa po ay pagpalain mo po ang aking mga viewers, ang aking mga kaibigan. Lahat po ng mga nanay po, na, uh, at mga nanay, tatay, lahat po, hindi lang po sa nanay, nabigyan po ng uh, malawak na pangunawa na uh, sila po ay manampalataya sa iyo at mapagmahal sa iyo. Dahil una mo kami inibig, Panginoon. Kaya salamat sa pag-ibig mo po sa amin, Lord. At uh, naway, ibigin ka pa namin. I love you, Lord. I love you guys. I love you. I love you to all of you. Bye-bye.